May ginawa kaming video wherein na sinabi namin ang tamang pwesto ng family pictures sa bahay. At may mga nakapagtanong if saan ba ang tamang pwesto ng pictures ng mga taong namayapa na or sumakabilang buhay na. Makinig ng mabuti, mga kapakbet. Avoid placing family pictures sa kwarto whether deceased or buhay pa ang tao sa litrato na iyon. Ito ay dahil sa kwarto. Litrato lang dapat ng inyong mag-asawa ang nandun if married or may partner na. Pero kung family room naman ito, pwede dito ilagay. Display the deceased pictures of your loved ones sa mga sumusunod na lugar sa bahay. Una, sa sala or living room. Pangalawa, sa hagdan sa bahay. Pangatlo, sa altar sa bahay. Make sure din, mga kapakbet, na ang i-display mong litrato nila ay masaya at nasa maayos silang estado. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying feng shui for everyone.
Michael De Mesa, Feng Shui Extravaganza, Year of the Wood Snake 2025. January 25, 2025, Saturday, Bayanihan Center, Pioneer Street, Kapitolyo, Pasig City.